Ang ibang asawa, ang ibang boyfriend, ang ibang girlfriend or ang iyong boyfriend ay tila nanlalamig na sa'yo. Yung unti-unti na siyang nawawala ng gana sa'yo. Kung napapansin mo ito, ibulong mo ang orasyon na ito sa kanyang pagkain or sa kanyang inumin. So bago ka magbigay ng pagkain o inumin sa kanya, ay ibulong mo ang orasyon na Kab Hab Heb. Kab Hab Heb. Kab Hab Heb. Bago mo ibigay ang kanyang pagkain. Ang orasyon na ito ay upang manumbalik ang init at tamis ng kanyang pagmamahal. Kung pakiwari ninyo ay uh, ang inyong mga partner ay mayroong babae or mayroong kina, kinababaliwan na iba, ay maaari din natin itong gawin sa kanya upang ikaw mismo o ikaw na lamang ang magiging laman lagi ng kanyang puso at isipan. Ngunit baka naman sasaluhan mo din kumain or uminom sa pagkain na ibinigay mo kung saan binulungan mo ng orasyon. Tiyakin po na hindi ka sa hindi mo siya sasaluhan dahil baka sa'yo na rin mapupunta ang talab. Tiyakin mo na sa kanya lamang ang pagkain at siya lamang ang kakain ng pagkain binulungan mo ng ating orasyon. Gagawin kahit anong araw at oras.